Sa kasalukuyang panahon, isa po sa mga problema na kinakaharap po ng marami ay ito pong pagkakaroon ng mental health illness na talaga po nga nagbibigay po ng malaki at masamang epekto sa isang individual.
Kung kaya't ngayong National Awareness Month, para bigyan po tayo ng malawak na kaalaman patungkol po dito, ay makakapanayam po natin ang psychiatrist na si Doktora Joan May Perez Rifferial. Good morning po at welcome back sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Joan.
Hello, good morning, Sir Audrey and Ma'am Dayan, and of course, good morning sa lahat ng mga nanonood ng Rise and Shine Pilipinas.
Good.
Thank you very much for having me po.
And thank you again for joining us, Dr. Joan. Para po sa kaalaman po ng ating mga ka-RSP, ano po ba yung pangunahing layunin ng National Mental Health Awareness Month? At ano po yung tema po nito ngayong taon, Doc?
Thank you, Ma'am Dayan. Yes, itong for this year, October 10, in fact, is the World Mental Health Day at ang universal theme is Mental Health is a Universal Human Right. So it's a human right at ang ibig po sabihin nito ay nais, no, itong Mental Health Awareness Month na mapag-usapan natin ang tungkol sa kalusugang pangkaisipan in a way na ano siya, ma'am, no? It's safe at walang judgment, open tayo about discussing mga mental health concerns natin, no, na maaaring pinagdadaanan ng ating mga loved ones, ating mga friends, na walang any form of judgment para with this awareness now, mabawasan natin or sana ma-eliminate natin, no, yung stigma and discrimination towards those individuals na dumadaan sa mga pagsubok with regards to their mental health or kalusugang pangkaisipan.
Okay, Doktora, iba-iba po yung mga cases sa iba't ibang mga bansa, depende sa kultura at sa way of life po nila. So, ano po ba yung mga karaniwang mental health issue na common cases dito sa ating bansa?
Yes, Sir Audrey. In fact, ano siya, no, nung time of COVID talaga, nakita natin na dumami yung calls na natanggap ng National Center for Mental Health. At usually, ito din ay nagpa-persist up to today. Na? So, itong mga usual common or common mental health concerns ay about depression, anxiety, ito yung pangamba, nagkakaroon ng takot. Yung depression naman, extreme na sadness, bagsak ang mood at nagkakaroon ng mga negative thoughts or negative na mga thinking patterns. And of course, yung iba naman po ay nagkakaroon ng substance use na disorders. Yung iba as a form of coping, no? Parang medyo nagiging unhealthy yung coping skills nila at medyo napapadami. For example, yung inom, no, ng substances like alcohol or paggamit ng sigarilyo, for example, or other mga illicit substances. And of course, yung sa psychosis naman, schizophrenia po. So, ito po ay usually, nagpa-persist po siya even up to today na nasa peri-pandemic period na tayo. At lahat po again ay at risk, no? Any age group naman ay nagkakaroon ng iba't ibang sources of stress. Kaya't maaari na may mga iba naman ay dumadaan sa mga stress, distress, at other forms pa rin of mental health concerns.
Sa inyo pong mga data, Dr. Joan, ano po ang normally nagtitrigger nitong mga depression, extreme sadness o anxiety sa mga Pilipino?
Yes. Yes. Yes, thank you, Ma'am Diane. So as mentioned earlier, iba-iba na yung nagtitrigger or ang tawag natin doon is a stressor. So for example, more or less kung ang age group ay younger, it's about academics, school, family. Kung medyo nasa Gen, ano naman, no, mga Gen millennials or mga Gen Xers, usually about work, family relationship, social relationship, at kaya iba-iba, no, finances, financial.
<laughs>
So ang tawag natin dito po, titingnan namin ang mga causes ng ating mga mental health conditions as ano po, no, it's an interplay ng biological, psychological, and social and spiritual factor. No, biologically, may factor, no, yung genetics, so maaring namamana siya, kung mataas ang risk kung merong family member na dumadaan sa isang mental health condition, ito ay magkakaroon also yung family member. Pero hindi siya 100%, Ma'am Diane, no? Kasi again, may mga other factors doon. Like for example, psychological factors, like kung meron tayong strong, no? Kamusta ang ating coping skills, kung marunong ba tayo, no, to navigate through mga challenges ng buhay. Yung part naman ng psychological factors is yung mga kung marami ba tayong mga pinagdaanan ng mga adverse life experiences or trauma, so makaka-apekto din yon. Social naman is yung social support available sa atin from family, from friends, from loved ones. Kung sa school naman ng mga bata, kamusta ang social support nila sa school, from their teachers, from the administrators ng school, or kung sa workplace naman, kamusta yung kanilang, ano, no, yung kanilang samahan in the workplace. So again, maraming factors ito at hindi lang siya napipinpoint sa isang factor lamang.
Okay, Doc.
So, ang dami palang factors, ano, sa iba't ibang generation.
Yes.
Correct. Iba yung trigger,
Kapag mga, oo,
Yes.
nagtitrigger.
kapag kabataan, more on sa school. Kapag mga nasa edad 20s, aba, mga young professionals sa work.
Yes.
Work, finances, ayan.
Oo. Oo. Ngayon may pag mga ganito ng edad, more on pag nagpapatong-patong yung bills.
Ay, totoo.
Doon ka ma-anxiety.
Yes.
Tapos kapag may nararanasan ka pa mga family problems, mga away, ganyan.
Yan. Mm-hmm.
Yes.
Pero nabanggit ako ni Doc Joan kanina yung tungkol sa mga Gen Z, more on academic, social life.
Mm.
Yes.
Paano ko pag po sinabi sa inyo ng isa niyong kakilala, kamag-anak, or even nga siguro anak mo, na parang, meron po akong nararanasang mental health issue ngayon. Kasi sometimes verbalize na nila yung sinasabi na yan yung kanilang nagiging rason.
Yes.
Hindi sila maka-function very well for today.
So, meaning, yung iba ginagawa lang kasi itong excuse.
Pero yung iba valid talaga, Audrey, talaga.
Yung iba valid. So, paano natin madedetermine, doktora, na legit talaga yung mental health issue ng isang nagsasabing nakakaramdam nito?
At what will be our correct response sa kanila? Lalo na pag belonging kayo sa ibang generation para
Yes.
Mm.
magkaintindihan po kayo to.
Yes, thank you very much. Ang ano, Ma'am Diane, no, Sir Audrey, of course, mas maganda, open ang ating lines of communication doon sa kung sino man, no, ang nagbabanggit na meron silang mga pinagdadaanan, may mga nafe-feel sila. So ang mga red flags natin dito para mas maintindihan natin sila and mas ma-aware tayo, no, kung anong kaya ang pinagdadaanan nila is number one, kung may napansin tayong recent na pagbabago sa kanilang thoughts, kung napansin natin na parang hindi sila masyadong nakakapag-focus na, concentrate sa kanilang trabaho or sa kanilang mga academic load, no? Or napansin natin na parang ang report is bumabagsak na ang kanilang functionality, ang kanilang performance sa mga areas, no, ng kanilang ginagalawan, be it in school, in the workplace. So, may pagbabago sa kanilang emotions. Kung dati is masayahin, tapos biglang napansin natin na medyo lately mas masungit na, madaling magalit, impatient, or siguro nagkakaroon ng periods na medyo bagsak talaga ang mood to the point na lagi nang nagkukulong sa kwarto, mga ganitong mga subtle na mga signs and symptoms, or naapektuhan na ang kanilang pagkain, be it kain sila ng kain or stress eating, <laughs> no, yung ganun, or walang ganang kumain at naapektuhan na rin ang kanilang pagtulog, be it tulog ng tulog or kulang sila sa tulog. So physical, no, or marami silang mga kino-complain na mga masasakit sa katawan na palipat-lipat na hindi na-explain ng isang or another, ng another medical condition. Another naman is yung kanilang behavior. No? Again, kung napansin natin na parang, oops, napapadami ata, no, yung number of sticks na nagagamit ng cigarette, cigarette smoking, or pag-consume nila, no, ng alcoholic drinks as a form, as a way para makatulog sila, matulungan sila sa pagtulog. Then we can see na medyo unhealthy na yon. No? So yung mga ganito, no, mga changes, pagbabago sa kanilang thoughts, emotions, behaviors, at mga nararamdaman, ito ay magiging warning na para sa atin, lalo na kung ito ay nakakaapekto na sa kanilang functionality, sa kanilang trabaho, sa kanilang mga gampanin sa buhay, sa kanilang performance sa school, at kung ito po ay nagli-lead na, no, to mga negative or unhealthy coping skills or behaviors.
Okay, Doktora, para matulungan natin yung mga ka-RSP natin na nanonood ngayon, lalo na yung mga magulang o yung mga guardians. Habang bata pa lang ang isang bata, para hindi po siya magkaroon ng mental health, ano po bang dapat gawin?
Yes, oo. Very important, Sir Audrey, habang bata pa, no? Of course, number one is sa bahay natin, tahanan, sana ay ma-maintain natin, no, yung open lines of communication. Yung i-encourage natin sila, no? Magkamustahan tayo regularly, encourage sila to speak, to talk, kamustahin natin sila regularly, kamusta ang school, Kamusta ang ano mo, classmates, kamusta ang ano nangyayari, no, sa school at the end of the day. Mas maganda para wag silang matakot na magsabi ng kanilang mga nararamdaman or nararanasan. And then, sana i-model natin ang positive, no, na coping skills or coping strategies. Kasi sa mga bata, very ano yan sila, conscious and aware sila sa kanilang paligid. So, i-promote natin, more on promotion, kasi promotion pa rin and prevention is better. No? So, like for example, i-maintain, no, na physically healthy. Kasi di ba may kasabihan na a healthy mind in a healthy body. Sana ay regular ang ating pagtulog sa tamang oras, eat well, huwag magpa-lipas <clears throat> ng gutom, magbaon ng, kailangan pumasok sila sa school, no, na naka-breakfast na sana para at least, no, may fuel, may energy ang kanilang brain cells. And another is support is very important. Yung kanina, yung biological, psychological, and social factors. So social support is very important. No judgments, no, kung may sasabihin. So ang tawag namin dito, Sir Audrey, is let's provide a safe, safe space para sa ating mga loved ones, para sila ay huwag matakot na magsalita or magsabi ng kanilang mga experiences. Self-care is very important at sana may time tayo, no, to engage in mga activities na which we find very relaxing, <laughs> na enjoyable, fun gawin. So para hindi naman, para may balance lagi between ACADS and work-related concerns sa ating buhay. No? So work-life balance is very important. And of course, spirituality. Spirituality is about, sana is alam natin kung ano ang meaning and purpose ng ating mga pinagdadaanan na challenges. And from that, huwag tayong mawala ng pag-asa kasi help is always available.
Okay, Doktora, last na lang, ano, follow-up question lang din dyan.
Yes.
Dahil binanggit mo na kailangan open yung communication sa bahay at supportive tayo sa mga thoughts and ideas ng mga kabataan.
Yes.
What if contradicting? Kasi ang na-experience ng mga magulang, yung kapag different values, different, magkaiba ang reasoning or logic ng magulang sa anak, o lalo na sa mga teenager, doon nagkakaroon ng clash o pagre-rebelde. Paano mo susuportahan ang isang bata or ang isang anak na kaiba mo ng way of thinking?
Tama yun. In fact, Sir Audrey, nangyayari talaga yon, lalo na pag magkaiba ang generation, no, ng magulang at saka ng anak. So may mga generational, no, na gap sa tinatawag tayo. At maaaring ma-explain noon yung generational differences kung paano, no, yung manner nila of communication, behavior, so magkaiba na yon. So ang mas maganda dito, ang tawag natin dito is empathy, meaning let's try to put ourselves doon sa pinagdadaanan ng ating loved one, ating anak, for example. So parang i-erase muna natin kung ano ba yung mga thoughts natin na personal at ilagay natin ang ating sarili doon sa kanilang posisyon, no? Yung Pagdaanan natin or i-feel natin kung ano kayong nafe-feel, be it for example, nahirapan sa school or siguro merong mga conflict, no, na about mga best friends nila. So pagdaanan natin yun, i-feel natin kung ano kaya ang kanilang nararamdaman. Let's listen with open hearts, open minds, and no judgment para mas makuha natin yung buong konteksto ng kanilang pinagdadaanan at mas magiging aware tayo. Mas maganda na yung may awareness tayo kung ano yung mga pinagdadaanan nila para we can help them better at masuportahan and we can guide them through the challenges ng buhay. Kasi they will definitely learn from the experience, lalong-lalo na kung nandun yung 100% unconditional love and support ng mga magulang.
Okay, pahabol na lamang, Dr. Joan, kasi importante ito. Baka po may nanonood po sa atin that will need help, of course, in response to mental health problem or illness na kanila pong kinakaharap. Sabi niyo po, help is always available. Importante yung safe space para sa kanila. Ano po yung mga contact numbers, contact details na pwede po nilang subukang tawagan if ever they will be needing help, Doc?
Yes, opo. Ang National Center for Mental Health, meron silang crisis hotline which is open 24 hours a day, 7 days a week. It's 1553. So, ang bilis lang po siyang ma-memorize, 1553. At ang numbers po na ito, na ibang numbers pa for this is na available sa DOH webpage. And of course, andito din po, no, kami from the Philippine Psychiatric Association to also help. And mayroon po kami official webpage din, ang Philippine Psychiatric Association. Just type it po at mahanap niyo doon yung contact numbers din po namin. Pati yung list ng aming mga available psychiatrists who are here to help everyone. So again, huwag mawala ng pag-asa kasi help is always available. Mas maganda, no judgment, safe space is very important para we give everyone equal chance, no, and may opportunity to seek help. Huwag mahiya, huwag matakot. At tandaan natin na mental health, it's a universal human right.
Okay, well, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin ngayong araw na ito. Muli, thank you for joining us, Dr. Joan May Perez Rifareal, isang psychiatrist. Thank you, Doc.
Maraming salamat, Doktora.
Thank you very much, Ma'am Diane, Sir Audrey, and to Rise and Shine Pilipinas family. Thank you very much for having me once again. More power. Thank you.
Salamat po.